Baliw ka yata eh.
Yes! So guys, nabili ko na yung gusto ko. So, meron na akong camera guys. Mag-unbox na tayo ngayon. Eh. So guys, ito yung camera na ginagamit ko pang vlog. Itong D J I Pocket two. So meron na rin silang nilabas na D J I Pocket three, which is yung screen niya is pwede mo nang i-landscape at saka pwede mo nang i-portrait. So kasi sa, dito sa D J I two na to, landscape lang lagi siya. So yung mga video mo is nakaganon lang, nakahiga. So sa D J I three, yung screen niya, pwede mo nang i-ikot-ikot. So ngayon, tara, mag-unbox muna ako ng camera!
Baliw!
So ayun guys, na-unbox na natin tong camera natin. So iisa-isahin na natin kung ano nga ba yung mga accessories na kasama. So nabili ko nga pala to, um, camera na to worth two thousand seven hundred ninety-nine real. So sale siya. Uh, original price niya is three thousand four hundred ninety-nine. So meron siyang seven hundred less. Ang ginamit ko dito pang bayad is points ko lang.
Pwede na!
So sa trabaho namin, pwede kaming mag-earn ng points. So hindi ko na yun babanggitin kung paano ko nakuha yun. Uh, points lang talaga yung ginamit ko. Uh, gumastos lang ako dito one real. So ayun guys, tara. Unahin na natin yung mga accessories niya. So ito na yung box niya. Nakalagay dito kung nakikita nyo. Ayan o. Creator Kit. Content Creator Kit. Ayan yung itsura niya. So tignan natin kung ano yung mga accessories niya. So punta muna tayo dun sa may lens. So ito yung lens niya. Ang lens nito is eighteen by forty-five.
Ay, nalaglag. So, etong pula niya guys, yung nakikita niyo yung pula. Tapos, etong guhit dito. So, ipagpapantay mo siya para malagay mo siya ng maayos. Hindi yung basta-basta lagay-lagay ka lang. Tangina, muntik ka pa masira. Ayop na yan. Then, ito yung tripod. So, meron siyang tripod na kasama. Mahirap tanggalin yung bubble wrap. Ayaw pumutok. Yung bubble wrap dito, napakatigas. Bubble wrap sa Pinas, konting ganun mo lang, muputok na. So, balik tayo dito sa may tripod niya. So, ito yung itsura nung tripod. Dito mo ikakabit yung camera. Ito, isa, accessories niya. Hindi ko alam kung para saan to. Hindi ko alam kung paano ikabit to guys. So, titignan na lang muna natin yung manual niya kung paano to ikabit. Then, meron din siyang, ang tawag dito, lace. Para pwede mo siya ilagay sa kamay mo, hindi na malalaglag. So, ito lahat yung nandito sa may tripod niya. Hindi ko lang alam kung paano ilagay ito. So, next, meron tayo ditong cover sa may microphone. In case magbablog ka sa mahanging lugar, sa mataas na lugar, sa dagat na which is mahangin. So, ito yung lalagay mo sa camera. Ah, sa microphone. Ito na yung pinaka-microphone niya. So, ang microphone niya guys, no? So, ito yung pang-cover sa may hangin. Lagay mo lang siyang ganyan. Then, that's it. Meron ka ng microphone. So, ang kasama niya pang accessories, meron ding lace. Ito namang lace na to, nakalagay mismo sa may camera. Next, charger. So guys, ito yung charger niya. Then, lalagay mo lang siya dyan. So, ang problema, ito, two pin lang siya. Proceed na tayo sa next. Ang next na kasama niya is itong memory card. So, meron siyang thirty-two G B na memory card. Pangalan niya is Ultima Pro. So, meron siyang libreng thirty-two gigabyte na memory card. And the next, ito na yung pinakahuli. Ito na yung pinaka main item natin. Tada! Ito na siya guys. Kita nyo? Uy, Canon E O S. Magaan lang siya. Mga nasa one fourth, one fourth kilo. Then ito yung mata niya. Ang gusto ko lang dito sa camera na to, maliit, magaan, at saka yung grip niya. So kung napapansin nyo, meron siya ditong hawakan. Ito yung grip niya. And then ito yung pindutan ng camera. So lalagay na natin yung battery.
So, ayun guys, akala ko walang battery na kasama. Ang problema pa ako. Yung battery niya is nandito lang pala sa may box na to. So, ayun oh. Sa loob. Sa gilid. Yan ang battery niya. <laughs> Akala ko kasi nandito eh, wala rito. Akala ko ibabalik ko pa. So, ang battery niya guys, ayan lang siya kaliit. Ito itsura ng battery niya. So, sa paglagay ng battery, dito sa ilalim, ano lang yung lock, pag ganari. So, nandun na siya sa loob. Kung gusto mong tanggalin yung battery, angat mo lang tong pin na to. Angat na siya. Lagay na rin natin yung memory card. So, dito rin yung lagay ng memory card niya sa may gilid. Medyo alam ko na rin kung paano ilagay itong mga to kasi bago ko binili to, nireview ko muna sa YouTube. Okay ba? Mga comparison. Sony kasi ang gusto kong bilhin noon. Sony C B one. Pero ang Sony na yun is parang pang, pang vlog lang talaga. So ito, pwede mo siyang gamitin pang picture at saka pang vlog. So ayun lang guys, di ko alam paano ilagay itong memory card. Search ko nga muna. So ayun guys, alam ko na kung paano ilagay. Meron ditong nakalagay na kung paano ipapasok sa loob. So pag ganito daw siya, then salpak mo lang siyang ganito. Tulak mo lang siyang ganyan. Then automatic na siyang maglalak. Kung gusto mong tanggalin, pindutin mo lang ulit. Yun, kukusa na siya. Yan. So, balik na natin. Pag di mo nalock maigi to guys, yan, magaganyan-ganyan siya. Meron siyang lock na ganito. Then, yun. Nakalock na. So, next picture siya guys. Ito, lens. Tatanggalin mo lang to. Pindutin mo lang tong gilid. Then, iikot mo to. Yan. Pagkaikot mo, tanggal na siya. Then, tsaka mo ilalagay yung lens. Lagay na natin tong lens niya. So, sa paglagay ng lens, mamatch mo lang tong pula, tapos tong pula. Then, tsaka mo siya iikot ng kanan. So, narinig nyo, tumunog. So, ibig sabihin, nakalock na yun. So, hindi mo siya pwedeng iikot o hindi mo siya matatanggal hanggat di mo dinidiinan to. Pag diniinan mo to, tsaka mo lang siya iikot ng ganun, tatanggalin mo na. Ganun lang yon. So, balik natin. Pagpatayin yung pula. And then, okay. So, ito na yung camera niya guys. Meron pala akong isang gusto rin dito. Itong screen. So, ito yung likod niya. Pag inikot mo yan, magiging screen yan guys.
Oh, ha? So, ganyan yung itsura niya habang nagkakamera ka. So, itong screen na to, pwede mo siyang iikot na ganito. Para gusto mo nakatutok sa iyo yung screen, pwede mo siyang paganyan. Or, pwede mo rin siyang ibalik sa dati. So, ngayon, buksan na natin siya guys. So, ito yung on niya. So, ito yung screen niya. Naka-on na yan guys. Gagawin na lang natin. Tingnan natin yung screen. Yun. Screen. And then, pwede mo siyang ikot ng ganito. Sabi ko nga kanina habang nagkakamera ka, nakikita mo yung itsura mo kung nagbablog ka. Hello guys!
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ayan. Oh, di ba? <laughs> Ayun na guys, na-unbox na natin yung Canon R fifty. So, try na natin i-set up and then try natin picturean si Kim kung ano ba itsura. Okay, picturean mo ako. Picturean mo ako. Ayan, syempre. Picture. Oh, isa pa. Wah! <laughs> So, ito yung tripod niya. So, pag iikot mo lang siyang ganito, pindutin mo tong likod, may button siya. Ikot mo na ng ganyan yan. Then, kusa siya maglalak. Yan. So, habang nagbablog ka, nakaganyan na, what's up mga kapaa? <laughs> So, ito na yung mic niya. Pwede ko ilagay ito dito sa taas. Titingnan ko kung paano muna. Oh!
Baliw ka yata eh.
<laughs> So guys, naligo ako. Siyempre, gamit natin to ngayong bagong camera. Di pwedeng hindi natin ipagmayabang. <laughs> Tara, punta natin yung mga tropa natin sa baba. Kailangan mayabang tayo. Gar? Dito tayo, Gar. <laughs> Oh. Tara, Gar. Dito tayo, Gar. Oh, may bago na akong camera, Gar.
Nakita mo yan, wireless yan.
Uy, bago rin yan, boy, ah. Nasaan na yung isa mo? Akin na lang. Ano masasabi mo, Gar?
Napaka-easy ng buhay.
<laughs>
Kagising, magdota lang.
Tara, G!
Nakita mo ba yan?
Uy, yabang mo naman, wireless lahat.
Wireless yan.
Asan yung luma mo?
Huwag hingin.
<laughs>
Ang galing.
Uy, Kuya Glenn.
Anong meron? Ano yan? Bago yan ah.
Oo.
Ayos ka talaga.
Malupit yung camera ko, no?
Ayos.
Oo.
Grabe yan.
<laughs> Baka vlogger na to. <laughs>
Talagang vlogger na vlogger ka na. May microphone yan?
Oo.
Ah, ayos to ah. Oh.
Yan, oo.
Bago bili mo Christopher yung ano?
Eh, siyempre, dito ako para pagyabang ko sa'yo eh.
Canon, no?
Oo. <laughs>
Grabe yan ah. Bago lahat yan?
Zoom out pa yan, oo. <laughs> Bago lahat yan.
Bago lahat? Ayos ka talaga.
<laughs> Dito lang ako para magyabang eh. Lupit yung pusa dito, oh. Uy. Eh. Gawa natin ng ano yan. Uh, montage. Atras konti. Yan. Isang ikot. Isang ikot. Oy, oy. <laughs> Paps. Tropa. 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 Tropa.
大雪飘落这个瞬间。
Oh.
Makakatok ka para kang ano ah.
Oh. Tama yan?
Bago yan ah.
Oh. <laughs> Ano? Yari ka ngayon sa akin. Tututukan na kita lagi.
Ay, kita mo to?
Ay, yabang mo naman. <laughs> Pakape ka naman.
Ayan oh. Ano, timpla pa kita?
Tong, tong, yabang talaga tong hype na to ah. Uy. Parang ang puti na mukha ko dito. Uy. Ikaw nga, tingnan nga ang mukha mo. Tingnan ko lang. Oh. Uy, napakalinaw. Tingin ka, tingin ka. Uy. <laughs> May, may tripod pa siya.
Ito lang binigay niya sa akin.
So, binilan ko rin siya guys ng tripod. So, sabi ko nga sa kaniya, uh, kanina, ano nangyari?
Uy, ayaw na ma-close. Ikaw nga.
So, sira na yung tripod niya guys. <laughs> Nagisa-gisa lang. <laughs> So, yun guys. Thank you for watching the vlog. Oy! Eto na gagamitin ko pang mga vlog.
Ah, laki.
Ooh! Let's go!
Parang amazing tayo.
Uy, nunod ka ng sarili mong vlog eh, oh.
Ayun, no? Oh.
Hey! Amazing Glenn!
Noon tayo, pag gano'n lang, oh.
<laughs> Ayan.
Oh, di ba?